Bumubula ang bibig, oo.
Bumubula yung bibig. So many people believe na kapag bumubula ang bibig, nalason o kung ano ang dahilan.
Nalason. Mm, heart attack, mm.
Oo. Nung uh, inanalyze nung mga doktor doon, the reason pala kaya bumubula yung bibig was hindi kasi nakakalunok na ng solid food itong lalaking ito.
Hmm.
Hindi siya nakakalunok ng solid food kasi yung dugsungan nung kanyang esophagus, yung tubo mula sa lalamunan pababa sa kanyang stomach, eh kumipot na at halos magsara na.
Mm. Mm.
Yung pagsasara na yon, yung tinatawag nilang sphincter between the two, esophageal sphincter, papunta dun sa bituka, ay kaya na lamang tumanggap ng likido.
Mm.
So kaya pala anumang kainin niyang solido, sinusuka niya uli at ito yung inaakala nila na bumubula yung bibig.
Mm.
Upon further studies, nakita na hindi naman cancer ang sakit ng lalaki.
Mm.
Pero yung lalaki has lost already about twenty plus pounds. Ang laki nun ha, twenty plus pounds dahil matagal na pala niyang iniinda ito na hindi na siya nakakalunok ng solid food at kailangan niyang durugin ng husto yung uh, solid para malunok niya bago ito makapasok sa kanyang bituka.
Mm.
Uh, gumawa ng endoscopy sa lalaking ito at nakita na this is due to chronic gastritis. Ang, ang chronic gastritis, from the word itself, gastritis means gasgas, no, sa kanyang bituka, ay uh, pag-iba doon sa acute gastritis.
Gastritis ang dahilan, oo. Mm.
Yung taong may acute gastritis, yung may sugat lang bigla sa bituka niya, nakakaramdam ito ng parang uh, hapdi ng tiyan, na parang sinasaksak ng ice pick dito sa may sikmura.
Mm.
Yan ang acute gastritis, no? Yung chronic gastritis, wala.
Mm.
Ang nararamdaman lang nito ay parang unti-unting bloating, parang hangin ang laman ng kanyang tiyan, parang tambol ang kanyang tiyan, at uh, yun nga, unti-unti na pagkahirap sa paglunok ng solido.
Mm.
Bakit nagkakaroon ng chronic gastritis? Nadiskubre sa lalaking ito na mahirap, mahilig pala siyang uminom ng mga pain relievers.
Oh.
Yung mga pain relievers ng konting kirot ng katawan, pain reliever kagad.
Mm.
May mga ibang mga pasyente naman na mahilig uminom ng steroids dahil uh, may asthma sila or arthritis.
Mm.
May iba ring mga pasyente na nakita na yung kanilang iniinom na aspirin ay reseta mismo ng kanilang cardiologists.
Mm.
All of this medication can cause paunti-unting pagsusugat sa tiyan which leads to chronic gastritis. Ang pagkakaiba ng acute gastritis, may hiwa ka sa loob ng iyong tiyan na masakit.
Oo. Mm.
Yung chronic gastritis, may maliit lang na hiwa pero sa paligid nito may kwelyo.
Mm.
Yung kwelyo na parang crater ng bulkan.
Hmm.
Itong crater ng bulkan na to, matigas ito.
At dito minsan tumutubo ang cancer tumors.
Oh.
Doon sa chronic gastritis crater.
Mm.
Kaya iniiwasan natin ito. Ang mga taong ito ay uh, hindi na nakaka-absorb ng mga nutrients, kaya nga payat na payat itong pasyenteng nakita natin, at uh, kailangan nila ngayon ng mga suplemento dahil hindi sila nakaka-absorb ng regular food na.
Mm. Mhm.
Yan.
At anong mga klaseng suplemento ang makakatulong sa kanila kapag ganito ang sitwasyon?
Well, in this case, nitong pasyenteng to, matutulungan ito ng mataas na B-complexes dahil nang hihina na yung kanyang katawan.
Mm.
Of course, one good B-complex in the market is produced by Gerian, Geriatrica called Nervital.
Mm.
Available yan sa butika, uh, N E R V I T A L. Para po sa mga nanghihina sa inyo at kulang po ang sustansya sa inyo, you can try Nervital once or twice per day. Hindi kailangan ng uh, reseta ng doktor doon.
Mhm.
So, well anyway, in this case, ng pasyente na ikikwento ko sa iyo, uh, sinubukan na lagyan siya ng nasogastric tube. Yung tubo mula sa ilong papunta sa kanyang tiyan.
Mm.
Ang problema nga lang doon, na ilalabas din niya yung nasogastric tube kasi nga hindi na kasya halos yung tubo.
Mm.
Yung nasogastric tube, sinlaki ng lapis yun eh.
Hmm. Oo.
Hindi na magkasya doon sa sa sobrang sikip noong ano, noong esophageal sphincter.
Sa sobrang sikip? Oo.
So, ang next option na ngayon niya dito eh maglagay ng tubo by operation doon na mismo sa bituka.
Mhm.
Ang problema, alam mo, Maru, hindi pwedeng putulin ng basta ang bituka eh.
Oo.
Merong sariling functions ang bituka, which includes yung actual digesting, actual cutting up into pieces ng mga kinakain natin.
Mm.
Kaya hindi nga maganda po mga kaibigan na yung isang kanin na kinutsara po ninyo sabay lunok eh.
Mm.
Lalo na kung kanin lamig.
Hmm.
May mga tao ganun kumain eh, yung kanin lamig.
Oo nga, la mabilis kasi silang kumain, oo.
Diretso lunok, walang nguyang-nguya. Masama rin yun eh sa ating stomach kasi masyado silang napapagod in digesting this, no, in breaking this down.
Mm.
Uh, at saka nagpo-produce din ang stomach ng certain acids and gastrin, mga essential enzymes para po sa ating digestive process.
Mhm.
Napakahalaga kung gano'n. Sa discussion natin dito, uh, ingatan ang ating bituka. Huwag po natin itong anuhin, parang i-take for granted na basta makakain na lang.
Mm.
Okay, minsan nalilipasan din ang kain.
Eh, yun na nga ang isa sa malaking problema at saka yung pang-aabuso ng alcoholic drinks at saka soda, 'di ba?
Yan. Alcohol and cigarette is also one contributory factor sa pagkakaroon ng chronic gastritis.
Yan, sigarilyo. Mm.
Ha?
Mhm.
Iba po ang acute gastritis, mga kaibigan, sa chronic gastritis. When you say chronic, may mga tumutubo ng mikrobyo dyan. Yung H. pylori tumutubo dyan. O yan.
Mm.
At yung H. pylori yan, bumubutas yan.
Mm.
So pwede po kayong dumumi ng kulay uh, champurado o kulay tsokolate na uh, signifies there's bleeding already inside.
Mm.
O pwede kayong lumura. Ah, hindi pala ubo, lumura o magsuka ng uh, kulay brownish material na dugo din galing sa stomach.
Mm. At saka hindi maganda yung lasa.
Oo, eh, mapait yun eh.
Oo. Oo.
Mapait yun. Kaya wag po kayo masyadong maengganyo sa mga eat all you can na napakaraming mamantikang uh, pagkain.
Mm. At saka binibilisan mo ang pagkain kasi gusto mong makarami, 'di ba?
Ano yun?
Oo, gusto mo makarami na kakainin sa mga Itoliken, oo.
Ah, doon sa ano, sa Itolyoken. Oo. Siyempre, banat ka ng banat. Eh, ang paborito mong piliin doon, puro mga mamantika.
Mm. Mm.
Mas maganda pa rin po talaga ang desabaw.
Mm.
O, mga nilaga, mga sinigang, yung mga ganyan.
Mm.
Lalo na kung sa bahay ninyo lulutuin, mas maganda po yung desabaw kumpara sa demantika.
So, kailangan mo rin ng, ah, suplemento katulad ng Nervital, oo, para maiwasan din na magkaroon ka ng problema eventually dito sa iyong, ah, sikmura.
Yes. Yes.
Eh, yung ano, yung, ah, siyempre nawalan ka na ng vitamins and minerals dahil nga nagkakaroon ka na ng problema sa pagkain. Ang Geriamin ba, ma-absorb pa rin ng katawan mo at makakatulong, ah, para dun sa iyong nawalang vitamins and minerals?
Yes. Oo, in this case, makakatulong pa rin yung Geriamin, ano?
Mm.
Kasi naglalaman pa rin ito eh, ng mga ingredients na hindi natin nakikita sa regular mga, mga vitamins and minerals in the market. So may mga trace elements ito na napakaganda po para doon sa mga konti lang ang kanilang capacity to absorb food and digest food.
Mm. Mm.
Ito yung mga lolo. Kasi mga lolo, mahina na ang kanilang panunaw eh.
Mm.
Uh, maging yung mga nagmamadali at saka masyadong stress ng buhay, maganda rin sa kanila to, to bring back the necessary nutrients.
Mm.
Alagaan natin ang ating buhay. thirty-five-year-old lang yung pasyente ko, pero sa tingin ko parang uh, hindi naman sa tayo naghahatol, pero yung the next few years ng buhay niya, hindi naman siya mawawala, pero ang mangyayari sa kanya, very difficult life already.
Oh. Mhm.
Simpleng kaiinom ng pain <laughs> relievers.
Oo, mga ibuprofen, N S A I Ds, oo.
Ibuprofen ang culprit dyan. Mefenamic acid, N S A I D, you're right.
Oo.
Oh, those are things.
Oo.
And steroids. Uh, yan po, maging uh, maingat po tayo sa masyadong maraming tabletas.
Oo.